May iba pa yung ano. Mama, hahanap pa ako isa pa.
Jellyfish. It's a jellyfish.
Mama, lagay mo dito.
Ha?
Hahanap pa ako iba.
Marami ba doon?
Oo.
Oh.
Uy, bantay mo. Hanap pa ako.
Oh. Hindi kaya ito mamatay? Ba't parang may ano, ayan yung gitna niya, oh. Wow, jellyfish. Oh. Ba't hindi ako nangangati sa jellyfish na to? Ah. Alam natin. Oh. Jelly, jellyfish. Baliktarin natin. Baka kailangan nakabaliktad. Lala, dito ka. Ang cute ng jellyfish, oh. Wow, parang nga siyang jelly. Naligaw. Naligaw ang jellyfish, jellyfish, jellyfish. Yan po ang bahay namin. At nandito kami sa tabing dagat. Nung nakaraan, sobrang laki ng jellyfish na nakita ko eh. Kasing laki nitong ano, itong life jacket na to. Ganyan kalaki yung jellyfish na nakita namin. Pero ngayon, ganito lang.
Sa umaga?
Sa umaga, maraming jellyfish.
Oo.
Eh bakit hindi siya nangangagat? Na hindi ano, hindi siya makate. Oh, come on. Baka baliktad. Wala, wala na.
Maganda.
Na ano na. <laughs> Natanggal. Ayun. Nahuli ko pa.
Hmm. Hmm. Dito na.
Buhay pa ba to?
Oo.
Wala, yan na. Kunin mo. Kunin mo. Okay na.
Hmm.
Wow. First time ko makahawak ng jellyfish. Parang may sipon-sipon pa.
Jellyfish pala. Ha? Hindi yan sipon. Akin na.
Oh. Ah, sa tubig ulit, sa tubig. Wow! Parang sipon-sipon. Ang galing oh, ang ganda. Ang ganda niya sa tubig. Ayan oh.
Mama, dapat maaga kang gumising para maraming kita mong jellyfish.
Ang ganda, oh. Ang ganda ng jellyfish na yan.
At nasa na napunta?
Saan na? Hindi mo na nakita? Ayun, kita ko sa harapan mo. Ayan, sa harapan mo.
Ah, nasa na? Nasa na?
Nandyan.
Saan? <laughs> Hindi ko nakita.
Oh, nakuha ko pa. Linaw ng mata ko. Hindi siya makita sa dagat eh.
Ah.
Diba sa tubig na, hindi makita oh.
Yeah.
Pero kailangan, has, yung mga tentacles niya, yan, susundan mo oh.
Okay, ako, ako.
Wait lang, hayaan mo siya dyan, lumangoy oh. Oh, malalabo na naman yung mata mo, di mo makikita. Baka patay na yan.
Dito patay. Buhay pa to?
Okay na. Bakit ganun yung tentacles niya? Parang ano, akin na, patingin. Nakabaliktad. Dapat nakaganito.
Mm.
Ayan. Yan oh, yan oh. Yuhu. Jellyfish.
Hindi ko alam kung patay na.
Hmm?
Balik mo sa tubig. Ah, dito na lang. Lagay mo dito. Dami nakuha ni Pia ako at ako. Nakuha ko marami. Iba. Ibang jellyfish.
Hmm.
Sarap. Mm.
Sarap.